Noon, sa fairytale lang tayo nakakakita ng genie. Kikiskisin lang ang gintong lampara at agad ay lalabas na ito upang sundin ang tatlong kahilingan. Pero ngayon, sa pag-usbong ng teknolohiya, tila bawat isa sa atin ay may sari-sarili ng genie sa ating mga gadget. Sa ilang pindot lang, halos lahat ay kaya nitong ibigay. Hindi lang tatlong hiling, kundi unlimited o one to sawa. Ito ang tinatawag na Artificial Intelligence o A I. Ang A I ay teknolohiyang gumagaya sa kakayanan ng tao na matuto, umunawa, lumutas ng problema, gumawa ng desisyon, maging malikhain at kumilos ng sarili. Sa pamamagitan ng machine learning, pinapasukan ang computer ng maraming data upang matuto gumawa ng sariling desisyon o prediksyon ng hindi na kinakailangan pang gabayan. At nag-ugat pa ito sa tinatawag na deep learning at generative A I, kung saan kaya na rin matuto ng computer sa sariling pagkakamali at maitama ito ng hindi na kinakailangan pa ng reprogramming ng tao. Dahil dito, mas tumalino na ang mga computer para sundin ang anumang iyong iutos. Mapapasabi ka na lang ng, Aba, ayos! Ayon sa survey ng Truelogic noong twenty twenty-four, forty-eight to forty-nine percent ng mga Pilipino ang gumagamit ng A I-powered tools kung saan pinakamataas ang Gen Z.
Dati po nung walang A I, nahihirapan po akong gumawa ng mga projects like mga essay, ganun. And ngayon po na may A I, mas napapadali po yung paggawa ko ng mga projects.
Like 'pag tinatamad na po ako maghanap ng mga relevant na information, ah, sinesearch ko na lang po sa Meta A I.
Bilang I T student po, malaking tulong po sa amin yung A I kasi kung wala po yung A I, kapag hindi po namin alam yung mga sako, halimbawa po, halimbawa po sa may code, kailangan pa po namin pag-aralan yun isa-isa. Pero dahil po sa tulong ng A I, mas napapabilis po namin yung ano, paggawa namin ng system, ganun po.
Pagka hindi namin mahanap kung saan kami nagkamali or may error, mas madali namin nahahanap, mas madali na i-explain sa amin kung ah, ano yung nag- namali namin.
Pero hindi lahat ng maganda ay walang kapalit. Sa likod ng bawat utos o hiling sa A I, unti-unti nitong nauubos ang isa sa pinakamahalagang yaman sa mundo, ang tubig. Ang A I ay pinapagana ng data centers na kumokonsumo ng malakas na kuryente. Kaya naman upang mapanatili ang kontroladong temperatura, ginagamitan ito ng chilled water na sisipsip ng init mula sa mga kagamitan. Ayon sa mga researchers, ang bawat prompt ay kumukonsumo ng mga sixteen ounces ng tubig. Sa pinakahuling report ng Microsoft noong twenty twenty-two, gumamit ito ng halos one point seven billion gallons ng tubig, habang ang Google ay umabot sa five point five six billion gallons. At ngayong twenty twenty-five, ninety percent ng mga kumpanya ang inaasahang tatangkilik pa ng A I.
Kung magpapatuloy ang hindi kontroladong paggamit ng tubig, maaaring lumala pa ang matinding krisis sa tubig na kinakaharap ngayon ng mundo. Bilang solusyon, gumagawa na ang mga siyentipiko ng mas energy efficient na A I na may alternatibong cooling systems at mas magandang design ng hardware upang mabawasan ang paggamit ng tubig at mas maging sustainable sa katagalan. Ngunit hindi dapat natin lahat iasa sa mga eksperto. Tayo rin ay may papel na bawasan ang labis na pagdepende sa A I. Mag-isip bago humiling ng humiling sa ating modern genie at mag-ingat na baka maabuso ito. Dahil kung hindi, baka ang ating aba ayos, mauwi sa nako, patay.